Mga kamartins, dito po tayo sa The Original Seaside Dampa. Matatagpuan po ito sa kahabaan ng Aguinaldo Highway. Katabi niya po yung ACIENDA. Ayun yung ACIENDA. At kabila. Tignan po natin kung ano yung mga pagkain dito. Yan o, may tahong, may scallops, halaan, talaba, yung mga ano, crabs, lobster, puset. Yan. Ang dami. Yung mga ano, Norwegian salmon. Ayan po yung mga price. No? Salmon. Kaya pag bumili dito, bali papaluto na rin.
Take out din.
Take out na rin. Yan, may mga buhay pa. Oh. Ito. Ito yung, uh, ito yung mga ano, yung mga pwede ipaluto. Yan. Marami na rin. Pakikilo nyo po muna, then pagkatapos, pwede nang ipaluto. Mura lang naman po paluto dito, no ate, no? Mura lang paluto. Nandiyan yung price. Ito yung place. Pwede kayong kumain dito. Tapos, meron din siyang kubo-kubo rito. Maganda-maganda yung lugar. Yan. Yan. Ayan po yung ano, yung lugar. Yan, mga kakainan. Hanggang doon po sa kabila. Tapos sa ibaba, meron ding lugar para sa yung kainan din. Yan, katabi niya po yung ano, yung ACIENDA. Ayun po yung ACIENDA. Along Aguinaldo Highway. Maraming, maraming kumakain dito. Ayan, oh. Dami nakapark. Along Aguinaldo Highway lang ito. Right side, papuntang Tagaytay. Bale, yun po yung ACIENDA.